Nagresulta sa pagkakaaresto ng isang high-value individual ang ikinasang search warrant operation ng pulisya sa Cagayan matapos itong makuhanan ng iligal na droga. Nakatutok diyan si Patrolman St. Mark Roland Bianya.
Isang search warrant operation ang matagumpay na isinagawa sa Barangay Afusing Daga, Alcala, Cagayan, pasado alas 5:30 ng umaga noong May 9, 2024.
Naging matagumpay ang implementasyon ng search warrant sa Barangay Afusing Daga, Alcala, Cagayan sa pamamagitan ng masusing pag-aaral ng ating mga operatiba at pagki-casing surveillance sa naturang subject.
Ang operasyong ito ay pinangunahan ng Special Operations Unit 2, PNP-DEG sa pamumuno ni Police Colonel Ariel A. Capucao, SOU Commander, kasama ang PDEA Cagayan Provincial Office, Naval Intelligence and Security Group Northern Luzon at ang Alcala Municipal Police Station. Nakumpiska sa nasabing operasyon ang ilang gramo ng hinihinalang shabu. Kinilala ni Police Brigadier General Eleazar P. Mata, Direktor ng PNP-DEG, ang naarestong suspect na si alias Jomar, 38 anyos, isang PDEA listed high-value individual at nasa top 2 priority target list ng Special Operations Unit 2.
Aktibong partisipasyon ng iba pang mga law enforcement agencies kagaya ng PDEA Region 2, Naval Intelligence and Security Group, Alcala Police Station, Philippine Anti-Organized Crime Commission at sa aktibong partisipasyon din ng komunidad.
Ang ganitong operasyon ay isang malaking hakbang sa laban natin kontra iligal na droga. Ito ay isang paraan upang mapigilan ang pagkalat ng mapanganib na gamot. Patuloy na pinapakita ng ating mga kapulisan ang kanilang determinasyon na mapanatiling ligtas ang ating komunidad. Sa mga nais magsumbong, maaari kayo mag-text o tumawag sa mga numerong nasa inyong screen. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Mula sa tanggapan ng PNP Drug Enforcement Group, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolman St. Mark Roland Bianya, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.